Mga kapuso, good news sa mga motorista.
May rollback sa mga produktong petrolyo ngayong araw.
1 peso and 20 centavos ang bawas presyo sa kada litro ng gasolina. May rollback din po na 1 peso and 85 centavos sa kada litro ng diesel.
Habang 2 piso naman sa kada litro ng kerosene. Sa tala ng GMA Integrated News Research, base sa datos ng oil companies, ika-4 na rollback na ito sa gasolina, ikawalo naman sa kerosene at ika-6 sa diesel para sa taong ito. Kinumpiska ng mga otoridad sa Kalibo, Aklan ang nasa 150,000 pesos na halaga ng produktong karne na ibinebenta online. Sa ulat ng Super Radyo Kalibo, wala raw naipakitang dokumento ang online seller. Sabi ng Office of the Provincial Veterinarian, bawal magpasok at magbenta ng karneng hindi galing sa Aklan bilang pag-iingat sa banta ng African Swine Fever. At dahil walang dokumento ang mga nakumpiskang karne, posibleng galing ito sa labas ng probinsya. Sa buong Western Visayas at Aklan at Antique lang po ang mga probinsyang ASF free.
Hindi pa man opisyal na idinedeklara ng PAGASA ang tag-init, natuyo at nagkabitak-bitak na po ang ilang taniman dyan sa Gamu, Isabela. Bukod sa matinding init, wala raw halos ulan sa lugar kamakailan. Ayon sa mga magsasaka, kailangan pa nilang humanap at manghiram ng patubig para mabuhay ang mga itatanim na punla ng palay. Maraming pananim daw ang namamatay na kaya nauuwi sa pagkalugi ng mga magsasaka. Mamamahagi na raw ang Local Agriculture Office ng water pumps at iba pang gamit sa patubig para sa mga magsasaka.
Pinaghahandaan na po ang posibleng kakulangan sa supply ng tubig sa bansa. Sabi po kasi ng PAGASA, posibleng tumama ang El Niño phenomenon simula sa Hunyo. Kadalasan pong nauuwi sa tagtuyot ang epekto ng El Niño dahil madalang ang pag-ulan o bagyo. Ayon sa National Water Resources Board o NWRB, posible itong magresulta sa pagbaba ng supply ng tubig sa mga dam. Kaya posibleng mabawasan din ang supply ng tubig sa mga irigasyon para hindi maapektuhan ang serbisyo ng tubig sa mga bahay. Huling option daw ang cloud seeding dahil sa napakalaking gastusin para rito. Sa nagdaang El Niño noong 2018 hanggang 2019, hindi bababa sa 8 bilyong piso ang halaga ng naging pinsala sa agrikultura.
IMReady. GMA Weather. Serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, kahit hindi pa idinedeklara ang tag-init, maging IMReady sa unti-unting pag-alinsangan ng panahon. Yan ay dahil sa pag-iral ng easterlies. Ang easterlies ay mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Dahil bahagi ng water cycle ang init at moisture, maaari rin itong pagmulan ng mga makakapal na ulap, kaya posible ang mga panandaliang pag-ulan, lalo sa bandang hapon. Sa ngayon, apektado ng easterlies ang silangang bahagi ng bansa ayon sa PAGASA. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong bansa ay makakaranas ng maayos na panahon maliban sa ulan sa ilang bahagi ng Cordillera, Palawan, Bohol at Mindanao. Mababa rin ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila ngayong araw. Ngayon, pantay ang haba ng araw at gabi dahil sa spring o vernal equinox. Nangyayari ito dahil direktang nakatutok ngayon ang araw sa equator ng mundo. Sa mga susunod na araw, iikli naman ang bawat gabi. Tinatayang aabot sa 5 milyong piso ang lugi ng Pilipinas kada araw dahil sa oil spill sa Oriental Mindoro. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, dahil sa umiiral na fishing ban, apektado ang kabuhayan ng nasa 19,000 mangingisda sa 9 na munisipalidad. Nagpaabot naman ng tulong ang DSWD sa pamamagitan ng Cash for Work program para sa mga apektadong residente. Sa sweldoan ng mga lalahok, kapalit ng serbisyo sa pagtulong na mapigilan at malinis ang kumalat na langis mula sa lumubog na MT Princess Empress.
Kabilang po ang ilang guro sa mga makikinabang sa proyektong pabahay ng Quezon City LGU. Ang detalye mula po naman kay Ian Cruz. Ian?
Yes, Connie, isa nga si Vice President Sara Duterte sa nanguna sa groundbreaking ceremony para sa 12-story na pabahay dito sa Republic Residences, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ang pabahay na ito, Connie, ay proyekto ng pamahalaang lungsod ng Quezon City. Inaasahang nasa 144 na mga guro ang makikinabang sa proyektong inilunsad nga ni Mayor Joy Belmonte na unang proyektong pabahay umano para sa mga guro ng lungsod. Sabi ni Duterte, handa sila makipag-partner sa mga LGU para sa proyektong pabahay para sa mga guro. Nauna rito, panauhing pandangal sa pagdiriwang ng National Women's Month ng QCPD sa Camp Karingal si Vice President Duterte. Ilang aling pulis ang pinarangalan dahil sa mga naiambag nilang tulong para isulong ang kapakanan ng kababaihan. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Vice Presidente na wala sa gender kung magtatagumpay ang isang tao sa kanyang larangang pinasok. Pinuri ni Duterte ang QCPD dahil marami itong mga police officer na kababaihan na humahawak ng iba't ibang posisyon. Sabi ng direktor ng distrito na si Brigadier General Nicolas Torre, hindi lang taga-timpla ng kape ang mga aling pulis. Sa isang ambush interview naman, tinanong si Duterte ukol sa pag-hire ng dagdag na guro. Sabi niya kada taon ay magdaragdag ng guro ang DepEd sa pamamagitan ng kanilang one-stop shop. Connie, tinanong din natin ang Vice President ukol sa issue ng ICC pero no comment ang Vice President ukol sa nasabing issue. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Samantala, lusot na po sa Senado ang panukalang tanggalin ang no permit, no exam policy sa mga eskwelahan. Sa Senate Bill 1359, ipagbabawal ang pagpigil sa sino mang estudyante na kumuha ng exam o anumang uri ng educational assessment ng dahil sa hindi nabayarang tuition o iba pang school fees. Kailangan lang magpasa ang estudyante at mga magulang o legal guardian ng promissory note na magsasabi kung kailan sila magbabayad. Sakop nito ang mga estudyante sa mga pribado at pampublikong paaralan mula elementarya hanggang kolehiyo, maging vocational institutes, pati mga kumukuha ng postgraduate degree. Pag magmumulta po ng halagang hindi bababa sa 20,000 pesos at hindi hihigit sa 50,000 pesos ang pangulo ng eskwelahang lalabag. Kapag hindi pa rin makabayad, pwedeng hindi ibigay ang grades o clearance ng estudyante o kaya hindi siya payagang makapag-enroll sa susunod na taon. May katulad na panukala sa Kamara pero mga estudyante sa higher education institutions pa lamang ang kasama.
Lusot na rin sa ikatlong pagbasa ang Senate Bill 1864 na nagtatakda ng moratorium o pagpapatigil sa pagbabayad ng student loans tuwing umiiral lang ang state of calamity o state of emergency sa isang lugar. Sakop nito ang mga estudyante sa pribado at pampublikong kolehiyo at unibersidad, technical vocational institutions at mga kumukuha ng postgraduate degree. Hindi rin papatawan ng interes ang utang ng estudyante habang umiiral ang moratorium. May inihain ding kaparehong panukala sa Kamara.
May pulong sa Washington, D.C. sa Abril ang matataas na opisyal ng Pilipinas at Amerika pagdating sa defense at foreign affairs. Ayon kay Philippine Ambassador to the U.S. na si Jose Manuel Romualdez, makakaharap nina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Secretary Carlito Galvez Jr., sina U.S. Secretary of State Anthony Blinken at U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin sa 2+2 ministerial meeting. Kabilang po sa mga inaasahang tatalakayin ay ang mga issue sa depensa at seguridad, kabilang ang sitwasyon ngayon sa West Philippine Sea. Ayon pa kay Romualdez, pupunta rin sa Amerika sa Abril ang mga economic manager ng gobyerno. Pinaplansya na rin daw ang posibilidad ng state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika.
Nasa bansa ngayon ang isa sa mga pinakamalaking sasakyang pandagat ng Amerika. May ulat on the spot si JP Soriano. JP?
John, mga kapuso, narito nga tayo ngayon sa isang bahagi ng pier sa Maynila at nasa ating likuran nga ang USS America, isang amphibious assault ship at itinuturing na isa sa pinakamalaking barko ng US Navy. At nakadaong nga po ito dito sa Maynila. Pero dyan, mga kapuso, rest and relaxation po ang talagang pakay ng tour ng pagpunta ng USS America dito sa Pilipinas. Ibig sabihin po ay pwede pong mamasyal ang mga sundalong Amerikanong sakay ng USS America. Bahagi rin daw ang pagbisitang ito sa Pilipinas Upang maipakita ang katatagan ng pagkakaibigan at alyansa ng dalawang bansa sa ilalim ng Visiting Forces Agreement. Ang kanilang pagbisita may pahintulot mula sa gobyerno ng Pilipinas. Sa media tour, ipinakita ng mga US Navy ang iba't ibang bahagi ng USS America. Mula sa gitnang bahagi kung saan ipinaparada at kinukumpuni ang mga US aircraft gaya ng mga fighter jets at helicopters, flight deck kung saan nagte-take off at land ang mga eroplano sa barko, at ang bridge kung saan nakapwesto ang lahat ng control at radio communication ng barko. Pangunahing misyon ng USS America ang magsilbing backup para sa mga marine flight operations. May karga ring anti-air missiles ang USS America pero wala po itong ballistic missiles. Bago dumaong sa Maynila, galing ng Japan ang USS America at lumahok sa defense exercise na Iron Fist kasama ang US Navy, US Marine Corps at Japan's Maritime and Ground Self-Defense Team. Dumaan po ito ng South China Sea para makarating dito sa Maynila. Nang tanungin kung may mga naghamon o radio challenge ba sa kanila habang nasa South China Sea, sagot ng commanding officer ng USS America, naging maayos, ligtas at professional ang kanilang pakikisalamuha sa anumang bansa papunta sa Pilipinas. Nauna nang sinabi ng China Foreign Ministry na ang pagpapalakas ng US military sa South China Sea ay nakapagpapalala raw ng tensyon sa rehiyon at nagiging mapanganib para maapektuhan daw ang peace at stability. Tugon dito ng commanding officer, lahat daw ng bansa, kabilang ng Amerika, ay malayang maglayag sa kahit saang bahagi ng international waters gaya ng South China Sea. At dyan, mga kapuso, sa Huwebes nga po aalis at nakaschedule umalis ang USS America dito sa Pilipinas. At yan muna ang latest, balik muna sa iyo, John.
Maraming salamat, JP Soriano.
Pinay Power dominates. Magandang debut ang ipinakita po ng Philippine Women's Beach Handball Team sa Bali, Indonesia. Kahit unang sabak pa lamang sa Asian Championships, silver medal agad ang kanilang nakuha. Dahil po dyan, qualified na silang lumaban sa World Beach Championships sa 2024. 2 to 3 months pa lamang mula nang mabuo ang team, pero naku, malaking tulong daw na ang ilan po sa kanila ay dating mga basketball at volleyball players. Alas 4 mamayang hapon ang ibinigay na ultimatum ng House Committee on Ethics and Privileges para magpakita si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Kung hindi makakaharap ng personal si Teves, tsaka lang daw sila magdedesisyon sa parusang ipapataw dahil sa kabiguang makabalik sa bansa nang mag-expire ang travel clearance niya noong March 9.
Ayon kay Committee Chairman Representative Felimon Espares, hindi pwede na sa virtual conferencing lang haharap si Teves. Kahapon, ang orihinal na deadline ng Kamara para sa pagpapaliwanag ni Teves. Hiwalay na usapin ito sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo kung saan nadadawit ang pangalan ng isang Congressman Teves bilang utak umano ng krimen. Nag-file si Teves ng leave extension ng 2 buwan dahil daw sa seryosong banta sa kanyang seguridad. Pero hindi ito pinagbigyan ng liderato ng Kamara. Nauna nang itinanggi ni Teves ang alegasyong may kinalaman siya sa pagpatay kay Degamo na naging kalaban ng kapatid niya noong eleksyon 2022. Binigyan ng hanggang 4 p.m. mamaya para humarap sa Kamara si Congressman Arnie Teves. At kaugnay po niyan ay makakausap po natin si House of Representatives Secretary General Reginald Velasco. Magandang umaga po sa inyo, Secretary General Velasco, and welcome po sa Balitanghali.
Magandang tanghali po at sa mga nanonood ng programang ito.
Opo, ano ho ang mga paghahandang ginagawa ng Kongreso dito sa ultimatum o ultimatum po na ibinigay kay Representative Teves para humarap?
Ang Committee on Ethics po ay nagpulong kahapon at ang desisyon nila ay bigyan nga ng 24 hours itong si Congressman Arnie Teves, no?
Okay.
So hinihintay pa namin na magmi-meet uli yung Committee on Ethics at around 4 o'clock at titignan namin kung anong nangyari dun sa deadline na binigay ng Committee on Ethics.
Sa ngayon ho ba, meron ho kayong impormasyon kung saan ang kinaroroonan ni Congressman Teves?
Wala po eh. Basta pinaalam namin yung desisyon ng Committee on Ethics through email, sa opisina niya rito sa Kongreso, at iba-iba pong paraan para malaman niya itong desisyon ng Committee on Ethics.
Okay, kanina ho sa DZBB, nakausap po namin si Attorney Topacio, no? At kinumpirma niya na hindi na talaga makakarating mamaya po sa inyong binigay na deadline at 4 p.m. itong si Representative Teves. Ano ho ang mga nakikita ho ba natin sa inyo pong guidelines? Ano? Pag hindi nagpakita, ano ho ang magiging kaukulang parusa kaya?
Pag-uusapan pa ho yan, ma'am, yung meeting at abangan nyo na lang kung ano yung magiging desisyon ng Committee on Ethics. Tapos ho ay isasubmit yan sa plenary bukas.
Okay.
Kung ano man yun, kailangan ho suportahan ng plenary, no, ng mga congressman sa in session Itong recommendations ng Committee on Ethics.
Okay.
Malalaman niyo po yan after the meeting today.
Okay. Sa issue naman po ng seguridad ang sinasabi nga hong dinadahilan ng kampo ni Congressman Teves, kaya raw hindi daw siya makaharap, ano? At ayon po sa kanyang abogado na si Attorney Topacio kanina, talagang kahit anong assurance ay hindi po siya mapapalagay dahil na rin po may sarili silang nakukuha na mga intelligence reports. Ano? Ano ho ang masasabi niyo rito sa hakbang na ito?
Basta po yung House of Representatives, no, through the Speaker, has already assured Congressman Arnie Teves that he'll be safe under the custody and protection of the Speaker. Meron na pong mga pupuntahan sila na safe at inassure ito ni Speaker kay Congressman Arnie Teves.
Okay, nakarating na rin ho ba yung petisyong inihain po ng asawa ni Governor Roel Degamo na i-expel po sa Kongreso si Congressman Teves? Kasi ho kanina, sabi po ni Representative Espares, eh wala pa. Pero sa ngayon ho ba may update po tayo tungkol dyan?
Wala pa po. Nabalitaan lang po namin yan sa media interview niya. Wala pa ho kami natanggap na formal complaint or formal communication from Mrs. Degamo.
I see. Panghuli na lamang po, ano ho ang reaksyon ninyo dun sa sinabi ni Attorney Topacio na ang sabi ho ng kanyang kliyente na si Representative Teves ay para bang nagkakaroon daw ng prejudice na, no, laban po sa kanya dyan po sa Kamara, sa mga kasamahan din niya?
Hindi naman po kasi yan ho ang duty ng Committee on Ethics eh. Trabaho lang po yan. Wala akong ibang agenda itong Committee on Ethics except to investigate and find out kung ano yung pinakamagandang sanctions against Congressman Arnie Teves. No? Wala pa hong desisyon ang Committee on Ethics. Ngayon lang po, ngayong hapon.
Alright. Marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming oras dito sa Balitanghali.
Maraming salamat po.
Yan po naman si House of Representatives Secretary General Reginald Velasco. Ang Colors of Stobosa Houses ng La Trinidad Benguet magkakaroon po ng makeover. Babaguhin ang disenyo bilang bahagi ng Strawberry Festival ngayong pong Marso. Mahigit 200 galon daw ng pintura ang gagamitin dito. Ibibigay naman ng LGU ang trabaho sa mahigit 1,000 manggagawa. Inaasahang matatapos ang proyekto sa loob ng isang buwan. Game naman ang mga residente na nangakong makikipagtulungan para na rin sa turismo ng kanilang bayan.
2 linggo bago mag-Holy Week, sinimula na po ang Stations of the Cross sa bayan ng Boac sa Marinduque. May padasal, prosesyon at pagbubuhat ng krus sa barangay Kaganhaw tuwing araw ng linggo. May mga itinakda na rin pong petsa kung kailan maglalagay ng kubol ang mga bahay. Ngayong taon lamang ibinalik ang Stations of the Cross sa Boac na itinigil noon dahil sa COVID pandemic. Tanghalian na, aba mga kapuso, ano ho ang ulam ninyo? May gulay ba dyan? Eh kasi ho, lumabas sa isang pag-aaral ng UNICEF at World Health Organization na maraming kabataang Pinoy ang hindi daw masyadong kumakain ng gulay. Kaya naman, tinanong po namin kayo kung paano ninyo iniengganyo ang inyong mga anak o mga batang pamangkin kaya para kumain po ng gulay. Ano? Ito na ang mga suggestion. Para po kay Romart, hindi raw makakagamit ng cellphone ang kanyang anak kapag hindi kumain ng gulay. Halos pareho naman ang ginagawa ni Haleco San Wilfrido pero sa kanya, off ang wifi. Si Anthony Partible naman, sinasama ang anak sa panonood ng cooking vlogs para ganahan lalong kumain. At ang ginagawa naman ni Ermelina Pilate, pinapaalala niyang masustansya ang gulay at pampalakas ito ng katawan. Kaya mga kapuso, makisali na po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue. At kung may mga nais din po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM lamang sa Facebook page ng Balitanghali. Mga kapuso, virtual biyahe po tayo sa Bayambang, Pangasinan para sa kanilang hindi pangkaraniwang pasta. Abay, pasta noodles plus fermented kanin o isda equals buro pasta. Eto ha, paano ba yan lutuin? Igisa muna ang bawang at sibuyas. Pagkatapos niyan, ilagay na po ang buro. Lagyan ng paminta at asin to taste. Maaari rin pong lagyan ng basil leaves at cherry tomatoes para pandagdag sa lasa. Maya-maya ay ilagay na po ang pinakuluang pasta noodles. Haluing mabuti hanggang maluto. At syempre kung gusto mo ng konting sipa, lagyan po yan ng chili flakes pampaanghang. O ayan ha, ready na ang buro not boring pasta. Kaya kainan na!
One of the products of Bayambang is buro, and we are promoting that one of the delicacies of Bayambang. So naisip namin, para kakaiba siya and rare, nag-imbento kami or nag-produce kami ng isang product or one of the menu na pwede naming ipagmalaki sa Bayambang. Ito nga yon, yung buro pasta.
Another achievement para kay American singer Selena Gomez. Siya ang unang female celebrity na umabot sa 400 million ang followers sa Instagram. Wish daw niyang mayakap ang bawat isang follower niya. Kamakailan lang nilagpasan niya si Kylie Jenner bilang most followed female sa IG. Pangatlo na si Selena sa may pinakamaraming IG followers, kasunod ng football stars na sina Cristiano Ronaldo at Lionel Messi. Ginawaran ng Mark Twain Prize for American Humor ang komedyanteng si Adam Sandler. Siya ang 24th recipient ng award. Kabilang na si Adam sa hanay nina Dave Chappelle, David Letterman at Eddie Murphy. Ibinibigay ang Mark Twain Prize sa mga taong nagkaroon ng impact sa pamamagitan ng comedy. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Raffy Tima, ako po si John Consulta.
At kami po ang inyong mga kasalo dito sa Balitang Hali.
Balitanghali!
Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitanghali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.